Organisasyon
I-comment nyo nga yung mga organizations na, na alam ninyo or members kayo na kung saan mas malaki pa nga yung membership dito.
na pinagbibintangan. Oo. Hindi ikaw ang tutulungan kung hindi ikaw ang tutulong.
Yes. Yes.
So kung yung may mga pagkakataon naman na yung ipapisusubo mo na lang doon sa pamilya mo, gagamitin mo pa dito dahil nga may syempre kuya, meron tayong ano, meron tayong monthly dues, meron tayong mga binabayaran dito na ano, nag- nagdo-donate tayo dito.
Mm-hmm. Yes. Yes.
Eh kung gagamitin mo naman para dito wala kang sobra, eh imbis na sa pamilya mo na ibibigay, eh kung ibibigay mo pa dito, mas kawawa ang pamilya mo.
Mm-hmm. Yes. Mm.
Ang importante dito sa ano kuya, sa, sa ating sa organisasyon, uh, unang-una po ang, ang, ang Diyos, ang pamilya, trabaho, Eagles.
Mm. Kaya nga maidagdag natin, kuya. Kaya nga meron treasure. So, balikan natin. Ang sinasabi rito, pangmayaman lang.
Mm.
Well, in fact, hindi po kinakailangang mayaman. Kasi ang pagiging mayaman ay subjective sa bawat isa.
Yeah. Yeah. Totoo.
Example lang. Example lang po ito ah. Si Kuya Sherwin ay kumikita ng fifty million.
Mm.
Example lang, kada taon.
Mm. Mm.
Tapos ako kumikita ng ten million. So masabi ko na mayaman siya.
Mm.
Tama? Pero yung ten million na kinikita ko kada taon, again ha, example lang po, baka may nanonood tayo mga kuya na taga B I R.
Oh. <laughs> Oh, yeah, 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 yeah.
Ha? In example ko po, example yung ten million ko ay sa mga kababayan natin na ma- mahal pala o malaki pala yun.
Mm. Mm.
Example din, sabihin natin mga driver nating mga kuya ng Grab.
Mm.
Pag in-interview ko sila, alam mo minsan pag sumasakay ng Grab, tinatanong ko, um, sir, uh, ito po ba ay part-time nyo, full-time nyo? Alam mo sinasabi sa akin ng mga nasasakyan ko, mga kuya, oh, sabi na kuya, kasi nakikita ko may emblem.
Mm.
Actually, ito po ay retirement uh, benefits ko.
Mm.
So, ibig sabihin, hindi rin siya mahirap kasi yung pagdadrive niya ay na parang libangan na lang.
Mm. Oo, tsaka personal niya.
Yes.
Hindi siya nangangamuhan.
So, maaari pong ma- mayaman ang bawat tao. Ako, mayaman, mayaman ka sa paningin ko.
Mm.
Mayaman ako sa paningin ng iba. Di ba? Ito ay depende po sa perception ng bawat tao. Kaya nga subjective, kuya.
Mm, kaya nga sinasabi dito, hindi mo kailangan, tama sinabi ni Kuya Ace, si attorney, hindi mo kailangan maging mayaman, ang kailangan mo lang dito, meron kang hanap buhay.
Mm. Dapat meron ka sustainable income.
Yes, nasapat, nasapat sa pamilya mo at sapat kung sakaling sasali ka sa ganitong klase ng organisasyon.
Yun talaga. Yes. Kaya hindi mo hindi ko masasabi kung pangmayaman ito. Kasi
Hmm, kasi sabi nga, di ba kuya, sabi nila, you cannot give what you do not have.
yes, oo.
Di ba?
Parang sinabi ko yun last time, ah.
Ah, sinabi mo ba yun? <laughs>
Saying ko yun. <laughs> Di ba? Kasi hindi lang, ah, to be honest, meron din tayong mga kuya na kung saan mga Grab riders, ah, ah, mga Lalamove riders, mga couriers, na kung saan hindi naman ako ah, hindi ko sila nilulook down.
Hmm. Hmm.
Even yung organization, yung national president natin si Kuya Mark Lester Limbin, hindi nilulook down yung mga yan.
Hmm. Yes.
Oh, nakikita, di porket nagmomotor, eh, mga mahihirap na ba yan?
Totoo. Totoo, hindi.
O, di ba?
Maraming pera yan, yung iba niyan ayaw lang matraffic. Totoo ah, ayaw matraffic.
Yes, oo. Parang ako, gusto ko rin nagmomotor kasi ayoko matraffic talaga.
Oh, totoo, totoo, totoo yun. Hmm.
Napaka-traffic dito, di ba?
Totoo. Kaya yung iba din, mga mga kuya, ate, bunso na nanonood dito, ang uh, yung mga nagsasabi nagagalit sa mga sa organisasyon ng Eagles o kahit sa anong organisasyon, Na, na, na tulad nito, na sinasabi ng makakapasok lang dyan yung may mga pera.
Hmm.
Hindi lang to organisasyon, marami yan. Oh, ano kayo, ano, comment down below yung mga organisasyon
Yes. I-comment nyo nga yung mga organizations na, na alam ninyo or members kayo na kung saan mas malaki pa nga yung membership dito.
na pinagbibintangan. Oh, dito magkano lang magkano ang membership niyo?
Oh, nako.
Two, two hundred thousand at two hundred two hundred pesos.
Uy, wag mo sasabihin, wag mo sasabihin. Nako, meron, meron akong alam, ay sorry, meron akong alam na organization na ano pa lang, meeting pa lang, one hundred thousand na.
Hindi ako nga kuya si ako ako nga sa organization ko kuya nasa ano nasa two thousand per meeting eh.
Hindi ko mabanggitin ko. <laughs> Hmm. Nako.
A month pa, monthly.
Oh.
Meron akong organization. Pero syempre, dito sa Eagles kahit mas mababa, two hundred nga lang kami ano, monthly.
Yes. Oh, minsan kami three hundred, five hundred.
Diba?
Oo, oh, tulong-tulong.
two hundred, oh, consumable ba yun? <laughs>
Yes, consumable pa. At may sukli ka pa doon.
Kasi ang, ang point is, yung misconception ng mga tao regarding do sa mahal, may pang, pang may pera
<laughs>